Good morning, good morning. Isang magandang umaga ngayong Friday. Friday, March 28, 2025. Ganda ng ano, tanawin. Puro kulay berde. Berde! Ang team natin ngayon ay berde. Ayan, daming berde. Mga puno, gulay sa paligid-ligid ay nakaka-miss. <laughs> Ayan ha. Ang ating watawat ng Pilipinas na nagwawagayway at pinapakita natin na tayo ay hindi pabor sa mga nangyayari sa Pilipinas. Lalo ng ating Philippine sovereignty, ang ating soberanya na hindi tama ang mga ginagawa ngayon. Bilang isang ordinaryong mamamayan, nakikita natin na mali. Sa mga tao naman na mahihirap, eh kawawa. Kaya I'm not a Filipino kung wala. <laughs> I'm not a Filipino for nothing. Diba? Mga katagang simple lang, pero maninindigan ka para sa iyong soberanya. Nakakahiya ngayong panahon na to. Yun lamang <laughs> ating maikling mensahe ngayong araw. Patatagin at palakasin. Ayan na po. Ang nasa na tayo ngayon, nandito tayo sa Barangay Bunga. Madaan tayo, maraming hams nga lang. Ayan. 7:39 ng umaga. Mga pananim natin dito, wala naman na silang matatanim, oh. Tuyong-tuyo ang palayan. Ano nang nangyari? Yan, makikita nyo, walang palayan, oh. Walang ano, walang tulong. Ano ba yan? Akala ko ba tutulungan ng gobyerno ang mga magsasaka na marahil yung iba ngayon ay nagwewelga dahil nga sa kanilang hinaing, dahil sa bigas, sa sobrang ano ng mga ano ngayon, pagtatanim, nahihirapan sila, nalulugi. Yun lang ang kanilang panawagan na hindi pa rin natutugunan. Ako na lang ata tatakbo ah. Para uunahin natin ang mga magsasakang Pilipino.
Tatakbo tayo. <laughs> Tatakbo. Kaya lang, hindi tayo sikat eh. Yung kailangan talaga man Pilipinong may puso, mga mahihirap na tao ang ating iboboto. Huwag na po tayong bumoto na popular, sikat o sikat or mayaman, sapagkat tanging interest lang kanilang mga ano, kikita naman natin eh. O talagang 6 years na silang nakaupo, ano ba ang kanilang ginawa na? Eh, napakakonti naman kung talagang ano, konti ng ginawa nila eh. Yung mga nagdaang administrasyon nga eh, napaka rami ng ginawa. Talaga namang nakita nyo talaga at nakita at nahawakan, nadaanan, napuntahan yung mga proyekto. Yan lang naman ang aking ano, comparison bilang ano, ordinaryong citizen ng Pilipinas. Ayan, laban lang. <laughs> Laban lang. Paglaban mo ang iyong karapatan at iyong soberanya sa Pilipinas. Kaya marami po tumututol, yung iba tahimik lang. Minsan ang tahimik ay delikado rin. <laughs> Ay, minsan ako tahimik. Kaya huwag kong kaloko-loko. <laughs> Char. <laughs> Check lang ko naman. Minsan pag tahimik yung tao, nag-iisip eh. <laughs> Nag-iisip eh, matalino. Ay, it's 7:42 ng umaga. 7. It's 7:30 pa lang ata. 7:35 something, gano'n. Ang ating oras. Sabi ko nga, ito may palayan dito. Ito lang, kapiranggot lang. Yung natatamnan na ng palay, oh. Tingnan nyo naman yung kabila, wala tubig. Nakikita ninyo. <laughs> Ayan, oh. Papasilip natin ngayon, oh. Walang tubig yung kabila. Ayan, dito tayo sa pakaliwa. Kaliwa, kaliwa. Ating flag na binabandira sa buong mundo na panapakita natin pagmamahal sa Pilipinas. <laughs> Bayan kong sinilangan.
Ayan mga kaibigan, no? Wagayway ngayong araw ng Marso 28, 2025 o Tagalog. <laughs> Tagalog yun ha. 2025 dahil sapagkat madali lang naman bigkasin pala. Ayan. Kita po natin ngayong umaga, maluwag ang daan. Wala pa namang mga maraming motorista dito sa kahabaan ng Barangay Tapia. Tapia General Trias. Wop. I had to say goodbye. Oh, sa Manila na ako ulit. <laughs> Overpass. Nali ko eh, bagal-bagal. Luwag na maluwag ang daan ngayong umaga. Buti na lang, walang traffic, man. Mamayang hapon. Kaya ano, ang lagay ng traffic. Mamaya, abangan. O ngayon, walang ano ata yung mga estudyante. May pasok kasi pala. Ayan, napapakita natin ha, yung sitwasyon ngayon at noon. May motor, may tricycle pala ika. Ayan yung mga magulang, oh, diba? Binabantayan ng mga anak. Pero noon kami, mga bata, wala, hayaan lang natin yung mga bata pumapasok eh. Kami noon, mga kabataan namin, kami lang. Dahil sa aming mga paa, matututo kaming mag-aral, maglakad, mag-isa, pauwi, papunta, papasok. Pero ngayon, ewan, kita mo na. Kasi ako pa nga lang eh, yung mga bata, ano eh, hinahatid pa. May mga nangyayari pang ano, molestya nangyayari, gano'n. So, Nasa tao lang talaga yan. O sa bayan, sa mga nagpapatakbo. Pwede rin kasi pwede mo naman silang utusan. Pero dati wala, tahimik. Tahimik ang buhay ng Pilipinas. <laughs> Ng mga Pilipino. Ay, dito na tayo nagtra-traffic. Oh. Traffic, traffic, mga kaibigan. Hindi nilang. Oh, 56 na. 56 na sa may 56 na sa may ano ko. Pero 46 pa lang yan. Gilid-gilid lang tayo. Kasi ano eh. Lo. Ito, napaka-traffic. Ano yun? Napaka-traffic. Traffic dito guys. Ala. Ang 5 minutes advance ko nawala na. Ito na po ang General Trias. Padulo na tayo o pagitna pa lang tayo. General Trias pa rin tayo. This is the Governor's Ferrer. Governor Ferrer's High School. Tama ba ako? <laughs> Basta may ganun. Lagi nating nadadaanan to. Siyempre, dito tayo dumadaan. Dito na ako dumadaan eh. Traffic pa rin ba, mga kaibigan? Dito na tayo, didiretso na tayo. Diretsuhin na natin ang crossing ng Barangay Prinsa ito. Prinsa. Wala naman traffic. Maluwag ang daan. Maluwag oh. Maluwag kung walang Mabilis ata dito ah. <laughs> Sapagkat dire-diretso ka lang. Dire-diretso ka lang mga kaibigan. Papaliko. Liko-liko. Liliko ka na lang dito. Pakaliwa. Iyan ay palapala. Yung kanan, yung diretso, diretso lang pa poblasyon sa may Bacau. Eto, Tejero. Traffic oh. Ah, wala pa. Dahil nandyan pa lang sa bungad yung traffic. Walang traffic. Maluwag-luwag. Maluwag. Ayun, oh. Tingnan nyo naman. Walang traffic oh. Hindi po yan traffic. <laughs> Ayan, dito sa gilid. Kasya naman tayo. Nagkaka ano lang dyan sa may kanto-kanto. Oo, tuloy. O, di ba? <laughs> Parang may traffic ah. <laughs> Traffic na ba yan? Parang hindi. Hindi pala. It's a joke. Wala, anong oras na? 8:01. Mukhang mabigat ang ano, traffic ngayon ah. Ayun pala.
Maaga akong nagising eh, pero matagal ako nakaalis. Ito yung General Trias Park. 7:47. 7:47. 13 minutes pa. Ito tayo lalabas sa may Maple Grove. Labanya. Labanya Subdivision ang labas natin. Maluwag tayo ngayon. Maluwag. Yan yung highway. Sa tayo. Kingo!
Ayan sa may highway. Okay. Dito lang tayo sa linyang to.